Hello guys, nakalimutan pumili ng hero. Buti na lang, Hylos na naman ang binigay sa atin. Nag-random pick.
Protect the fairy forests.
Dito hindi na ako dumikit sa MM ko para yung passive ni Moskov hindi kami dalawa tatamaan.
Protect my people.
Mas masakit kasi yun pag dalawa magkadikit. Dahil buhay na si Turtle, ayan, magsusone tayo ng kalaban para hindi kagad nila makuha ng ganong kabilisan ang turtle natin.
Charge forward and fear nothing. I will only rest when there is peace.
Ally has slain.
You shall fear me. Stay near to me. You shall become stronger.
Killing spree. Double kill. Triple kill.
Dito hinintay ko talaga mag-blink si Moskov muna bago ako magpakita para di na makatakbo.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Para hindi sayang yung abang natin.
Killing spree. Double kill.
I will only rest when there is
Slain an enemy.
hunger.
Oh, sa pinatay ang MM natin, syempre hindi pa pwedeng wala tayong bawi dyan. Kailangan bawian natin yan. Inalagaan ko yung MM ko eh.
Ally has been. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Our turret under attack. Shut down. Double kill. Ally has been slain.
Stay near to me.
Double kill.
You shall.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Mega kill.
I will only rest when there is peace.
Killing spree.